Buenos dias, señoritas y señoritos. Welcome to another Walk the Talk session natin. And we are going to discuss another very interesting topic ngayon. While we are walking by or brisk walking, kanina pa kami naglalakad dito sa subdivision namin. <laughs> This is our last leg, kaya pwede na tayo mag-vlog. So yun na guys, we celebrate humanity along with the whole almost 3 billion or 1.4 billion Indian people for their successful launch of their space probe sa South Pole ng Moon. <laughs> So India is the I think the third country to have landed on the moon. Nakakatuwa yung kalaban nila na China o na Russia has crashed its lunar <laughs> module sa buwan. <laughs> So papatayin siguro ni Putin yung mga scientists na yun. So and India is still and China, I think China andun na pala. So I think fourth country ang India to be able to send a rover, hindi naman tao pero rover to the moon. So para samahan yung US rover at saka yung maraming mga construction trucks dito. Dito tayo. Nagdadala yan ng mga construction supply dito. So pakita ko muna sa inyo yung view. Yan, yun lang. <laughs> Marami talagang trucks dito. Pero okay lang yan. At least maraming gumagawa ng bahay dito. <laughs> Okay. So yun guys, India successfully sent its Chandrayaan This is their second attempt at the height of COVID 2019. Nagpadala rin sila ng rover pero hindi sila successful, but this time they are successful. So I'm vlogging this because it's just ironic, no? Na sila nakakapagdala na India ha, India ha. Good morning. Nakapagdala na ng rover sa buwan. Pero tayo maibaba lang yung bigas sa 20 per kilo, hindi pa nagagawa. And the irony is, marami sana tayong matatalinong mga scientists, mga rocket scientists, geologists, nuclear scientists. Pero where are they now? They are abroad. Dahil give up na sila sa Pilipinas. Itong entrance ng subdivision namin. And kami, we are known as the biking capital of the Philippines. So, lalo na off Luzon. So, dito sila nagbabike sa labas ng subdivision kasi going up dito, very, very steep talaga yung kwan. Very steep yung access dito. So, you really have to, parang yung mga nagko-competition sa Baguio, parati rin gumagawa ng competition dito. Yung nagko-competition sa Baguio ay dito nila pinapraktisan and then they go sa Baguio. Well, let's go naman dito sa kwan namin, sa botanical garden area namin. Ipakita ko rin sa inyo. O sige, doon na tayo makita sa entrance. So, meron din dito mga tiyangge-tiyangge pag Saturday, Sunday. Ewan ko kung nandito ngayon, pero wala ata. It's still Friday. As I'm taping this. So, yun, yesterday, Thursday, the world celebrated India's sending of successfully landing a probe sa buwan. Wow, wow. Hindi naman nagkakalayo yung yaman natin sa kanila, pero yan ang problema kasi. That's why this topic is really about this policy natin. Akala natin na itong palisiya na sinimulan ni Marcos Sr., Ferdinand Marcos Sr. about sending OFW abroad. Okay lang sana ito, tulad ng sinasabi ko, pangsamantala lang sana. Pero it is now become a policy dahil sa mga magnanakaw sa gobyerno. Tingnan nyo yung botanical garden namin. Ayun, butterfly garden yan.
Yan ang administration office dito. Yan. Oh. So, pag weekends, may tiangge dito. O may mga may mga stalls. So, yun. Akala natin okay na. So, almost 30 years na tayo or more than 30 years nagpapadala ng mga OFW. And this program was started by the Marcos Senior Administration, 1970s, 1980s. So by now, our OFWs contribute to almost, no, to more than, to mga 20% of our gross domestic product or yung mga bagay-bagay na pinoproduce sa bansa. Kumbaga, yung kung binabudgetan natin yung mga gastusin natin for this year, 5.2 trillion, the OFWs contribute 1.4 trillion. So isipin nyo, kwan siya, kwan na siya, 1/5 plus na siya ng ginagastusan natin nanggagaling sa OFWs. That's why kayo mga taga-military, mga pulis, hindi naman sa kung pinipraise ko yung OFWs, hindi naman namin na maliit natin yung serbisyo nyo. Pero kahit siguro kayo mag-agree sa akin, saan kayo magkukuha ng baril? Saan kayo magkukuha ng bala? Hindi naman pwede sasakay kayo ng tricycle lumaban sa Abu Sayyaf. Hindi rin naman pwede sasakay kayo sa Saranggola para bombahin ang Abu Sayyaf, di ba? So, kailangan nyo ng eroplano, ng helicopter. So, yan ay nanggagaling partly sa mga OFWs natin. Kasi we need dollars. Hindi po, <laughs> hindi. Yung alam nyo naman kayo mga taga-military and police, kasi minsan nagtatampo yung mga subscribers natin na dahil yung sinasabi natin na dapat hindi dapat, ay hindi naman sa ayaw talaga natin na bigyan kayo ng libre na contribution sa pension at saka sa kwanyo sa retirement benefits. Ang gusto lang natin gawin fair sa lahat. Kung binibigay sa inyo, edi bigyan rin yung mga 10 million OFWs. Gawin patas lang ba? At okay naman intention niyan. Kung hindi ginawa ni Duterte na Times 3 yung mga sweldo nyo. So doon binabase yung mga benefits nyo eh. So kaya aabot siya ng 1 trillion na. Ibig sabihin, by year 2030, yung contribution, yung remittances, ine-earn ng mga OFWs na by time that time mga 2 billion na, ay tamang-tama lang para tustusan yung libreng o abonohan yung libreng contributions nyo sa GSIS, sa PhilHealth at saka sa Pag-ibig. So hindi ba, hindi makatarungan <laughs> yan? Di ba? Kawawa naman yung mga OFWs, hanggang kailan na lang yan ganyan, di ba? So, uy, natakpan ko ata yung mic, sorry ha. Baka na humina yung kwan kanina. Yung sound kanina, oh, parang natakpan ko ah. Okay. Oh, pero okay lang, I hope okay pa rin ito. So, yun naman sa atin na let us give more importance sana. Di ba meron tayo na vlog noon na meron mga, kahit sa amin sa Zamboanga, meron VIP lounge. Eh, alam nyo para kanino ginawa yan? Heroes Lounge pa mang ang pangalan dyan na ginawa sa time ni President Duterte. Maraming mga airport na meron ganyan. Alam nyo para kanino lang yan? Para sa military generals, colonels and officers and personnel. So sana meron, kasama rin dyan yung mga OFW. Yan naman sa akin eh. Wag parang tatay ba, wag sana naging bias si President Duterte na puro military, puro pulis lang. Sana kung tinaas, kung nilibre yung kwan, mga pensyon ng pulis at military, pension contribution, ginawa rin sa OFW. Kung ginawa ng Heroes Lounge sa mga airport, yung special lugar ito na may aircon, na may magandang CR pang lalaki at pang babae, merong may sala, may table, may TV. Parang VIP ka eh, parang yung mga lounge ka ng Mabuhay Lounge ng PAL, yung kung first class ang sakay mo, ganun. So, yung alam niyo na, yung feeling ba na nandito ka sa sariling bansa mo, pero parang trato sa'yo, parang second class citizen. So, yun nangyayari. <laughs> Yun nangyayari dito, parang first class citizen yung mga military at second and third class citizen lang yung mga ordinaryong Pinoy. So, yan ang masakit dyan. So, <laughs> pero balik tayo <laughs> sa original ko natin. So, isa pa rin problema natin na yung tulad ng sinabi ko na temporary lang sana yan programa ng OFW. Pero dahil sa katangahan ng mga taga-gobyerno at walang awa sa mga OFWs at na rin katiwalian, naging more than 30-year program na yan.
At for almost 40 years na nga siguro eh. At na ang resulta niyan ay brain drain. Yung mga magagaling, matatalino sa atin, nandiyan na sa Amerika, nandiyan na sa Canada, mga scientists, mga teachers, lahat. Kaya kasi mas advanced yung mga bansa na yan at mas malaki ang mga proyekto ginagawa nila tulad ng India. Lalo na Amerika, di ba? Yung European Union. So may mga programa rin yan sa mga nuclear weapon, sa mga missile, rockets, ganon. So kailangan talaga sila ng scientists from all over. So yun, yung mga scientists natin na pupunta dyan. So yun ang hindi nakikita natin na isa pang disadvantage sa DSWD program natin. Kaya tingnan nyo yung India lang. Marami rin OFW yung India pero marami silang tao kasi. Billion ang kwan nila, ang most populated country in the world yan. So marami pa rin natitira mga scientists. So tingnan nyo, meron silang Mahindra na sasakyan. Gumagawa sila ng missile. Pagkatapos gumagawa sila ng drones. And then ngayon, <laughs> nagpadala na sila ng tao. Chandrayaan. Yung through their Chandrayaan rocket. And incidentally, alam nyo, alam anong cost ng rocket na yun? 4.5 billion lang. <laughs> Kung in pesos, 4.5 billion. So sabihin natin, pati research, pati preparation, operation for several years, aabot ng 1.5 billion or sabihin natin 2.5 billion. So 6 billion lang. So isipin nyo na with 6 billion lang or 5 billion, napadala na nila ng kwan, ng Indian sa buwan. Eh, isipin nyo na lang kung yung 13 billion na iniwan na utang ni President Duterte, anong nagawa natin doon kung ginastusan yun sa isang katuturang na proyekto. Huwag na natin sabihin na to launch a rover in the moon, but simply gumawa ng first Filipino car. Para hindi tayo puro import. O first gumawa ng first Filipino cellphone. So hindi lang taas noo tayo sa mundo, kung hindi marami pang Pilipino makakaroon ng trabaho sa mga manufacturing. So yan ang problema, guys. Kaya I'm I'm very worried ngayon sa panahon ni Marcos. Parang inuulit na naman na ginagastusan yung pera sa walang katuturan na gastusan tulad yung mga 3 million logo, 49 million copy-paste na tourism program. So, wala, kawawa na naman. Ang abonante dito, tayo na naman mga ordinaryong taong bayan at ordinaryong Pilipino at mga OFWs na dala ng dala ng pera dito sa atin. Hindi na umaasenso ang bansa natin. Well, umaasenso yung mga mayaman. Yung mga mayaman na close kay Marcos, nagiging mas mayaman. Pero tayo mga mahirap, mas nagiging mahirap. So, ito lang guys. Ito lang mga reflection natin sa remarkable, remarkable feat ng India that they were able, yung mga Indian scientists were able to send a rocket. Mahirap technology yan, ha? Di ba? Russia, karibal ng Amerika to send, they were the ones to send the first dog to the moon, to space, si Laika. At saka first human to the space. Hindi pa sa moon, pero sa space. Kaya lang the Americans beat them by sending ano ba yung pangalan nung pilot na yon, yung ginawa rin nila pangalan sa kwan, sa <laughs> vaccine nila ng Chinese vaccine, ng Russian COVID vaccine. So, although idol ko yun. <laughs> Yung kwan na yun, the first Russian, the first man in space. So sila nga eksperto na, pero na-crash pa yung lunar rocket nila or lunar rover sa moon. So, and yet a few weeks after, India was able to do it successfully. So, kahit diktador ito si Kwan, Narendra Modi, yung Prime Minister ng India. Pero congratulations. At least may nagagawa kayo. Hindi pareho dito sa amin. Puro pangako na pangako lang na 20 pesos daw per kilo per rice. Pero mas tumataas. Hanggang ngayon, sibuyas tumataas na naman. So guys, siguro hindi pa wag pa tayo mag-give up. Baka in the future, we'll still be able to send a Filipino to space <laughs> in the future. Pero ngayon, Kuwan muna natin. Pero, morning, morning. Pero ngayon, mag-start muna tayo by voting for the right candidate, yung mga leaders na may pagmamahal talaga sa bayan at may mission. Okay, I'll be the president kung saan makakagawa tayo ng first vehicle natin, Filipino pride vehicle. O kaya tulad yung, di ba, yung Malaysia may Foton. Natatawa nga ako, akala ko wala na, natatapos na yun, hindi successful. Pero pag uwi ko sa Zamboanga, maraming sasakyan doon na galing Malaysia na Foton. Di ba? Mga pick up pa, ang gaganda pa. So, kailan kaya ang Pilipinas? So, it all starts with the way we vote. Kaya please share this vlog and tell your friends to join me in my electoral reform and electoral maturity advocacy. Let's vote for the pro-Filipino candidates talaga. Matagal na tayo nagsasuffer sa mga jokers ng mga candidates natin. So yun lang po ang reflections natin for this morning. And thank you for joining me in this vlog. Nadadaanan natin yung bahay ginagawa ng isang congressman. Hindi ko na lang muna sasabihin, baka marinig ako. <laughs> Thank you very much for watching and see you in my next vlog.